Nasa Bohol na po yung binuong task force ng Department of the Interior and Local Government na mag-iimbestiga sa mga opisyal at pribadong individual kaugnay ng itinayong resort sa gitna ho ng Chocolate Hills. Ayon kay Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, nais nilang mapanagot ang lahat ng nagpalusot at nag, uh, sa pagpapatayo ng uh, resort po doon. Inaasahan ang resulta ng investigasyon sa loob po ng tatlong linggo.
We would like to know anong lapses dito, anong nangyari dito. Kung walang kasalanan, walang problema. Di walang kasalanan. Ifa-file namin ito sa Office of the Ombudsman. Ifa-file namin ito for possible suspension, lahat-lahat na yan. Ifa-file namin yan.
Tinig po ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, sinabi naman ng Bohol Provincial Government na bukas sila sa investigasyon ng D I L G.
Kaming mga L G U, we are under the supervision of the D I L G. So, okay na rin. From the start, we were anticipating na mag-come in talaga ang D I L G about this, especially it has become a national issue.